Mga idol, huwag niyo nga palang kakalimutan mag-like and share para lagi kayong naka-update sa mga videos ko.
Mga idol, ito nga pala ang ating mga alaga. Ito nga po pala ang tamang proseso ng pag-aalaga. At sa mga susunod nga pala mga idol, mag-uumpisa tayo simula sisiw. Ngayon lang kasi ako nakapag-upload gawa ng nakaraan hindi ako makapag-upload kasi nagluloko ang internet, mahina. Kaya ngayon na lang uli, edad na nga pala ang ating manok, 33 days na sila. At kagabi nga pala mga idol nag-umpisa na ng harvest, nabawasan na sila. Ito, ganito na lang, ito lang mga idol ang payo ko sa inyo. Ito ang maganda pagka tag-init. Okay lang silang walang pagkain. Okay lang sila walang kakainin. Basta hindi mawalan sila ng tubig. Kasi yun ang pinaka-importante sa atin mga idol. Mga alaga natin. Malalaki na sila. Yan mga idol, oh, 33 days na sila. Sa yung ating mga manonood ng ating mga videos, support lang mga idol. At sa mga susunod na videos ko, huwag niyong kalimutan mag-like and share para lagi kayo naka-update sa aking mga upload mga idol. Tapos sunod na umpisa ng alaga, mag-umpisa tayo simula day old, kung paano diskarte pakain, sa mga gamot, kung ano mga magandang gamot para hindi siya magkasipon. Ito sa totoo lang, simula sisiw hanggang ngayon, hindi man lang ito nakadanas ng sipon. Hindi man lang ito sa akin nagkasakit mga idol. Alam kong magkakasakit pa lang, tinitira ko na agad sila ng gamot. Sa mga susunod na loading, simula sisiw, sure ball yan tayo dyan mga idol. Paki-like and share naman mga idol. Maraming salamat. God bless. Gandang tanghali sa inyong lahat. Paki-like and share.